May mga posibilidad na mawala ang check engine sa manual reset ng E C U na hindi gagamit ng scan tool.
Nagbago-bago yung R P M, nagpa-fluctuate. So subukan natin mag-reset E C U, tsaka lahat ng mga modules. Baka sakaling makatulong yung pag-reset.
Hello mga paps, kumusta po kayo? Uh, welcome po ulit sa LeoPTV channel. Sa araw na ito, pakita ko po sa inyo kung paano mag-reset ng E C U nitong ating mga sasakyan. Kailangan natin mag-reset ng E C U, lalo na pag naka-encounter ka ng may check engine at ang nagmamalfunction ang R P M. So sa pag-reset ng E C U, malaking tulong po yun. May mga posibilidad na mabura po ang check engine at ang R P M ay maayos po. So pakita ko na po sa inyo kung paano gawin. So gumamit tayo ng pang-jumper cable. Alisin po natin ang negative cable dito sa battery. Okay. At lagyan natin ng basahan itong negative cable para hindi tatama dito yung cable sa negative ng battery. So ngayon, i-clamp natin yung isang dulo ng wire na pang-jumper. At dito naman sa kabila, sa positive. At ngayon, maghintay po tayo ng ten to fifteen minutes. So kaya po tayo nag-antay ng ten to fifteen minutes para po ma-discharge ang mga capacitors ng E C U. At kapag mayroong minor fault sa inyong mga makina, kagaya ng check engine or R P M malfunction, pwede pong mawawala yung mga problema na yon. So naka fifteen minutes na tayo, alisin na natin po ang jumper cable. At ibalik na natin yung negative cable sa battery. Okay. Next po natin gawin, i-switch on natin. Switch on and off. Switch on. Kaya po tayo nag-switch on para po mag-prime ang fuel pump. Then i-start na po natin.
Okay. Ngayon, umi-start na. Hayaan lang po natin na naka-idle para po mag-relearn ang E C U. Mga three minutes lang.
At kapag ang check engine ay hindi nawawala at ang R P M ay hindi naaayos, ipacheck nyo na po sa mga certified mechanic. Maaring may malalim na problema ang inyong sasakyan.
So, ganun lang po mag-reset ng E C U mga paps. Sana nakatulong po sa inyo ang video na ito at makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.